Hello po sa inyong lahat. Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Good morning po. Ngayon po ay 13 ng Agosto 2025. At ang oras po ngayon dito sa Los Angeles, California ay alas 6:55 ng umaga. Araw po ngayon ng Miyerkules. At nais ko po mag-vlog, mga kababayan, mga minamahal, patungkol dito sa yung sinabi ni Marcoleta. Opo. <laughs> I-discuss ko po ito ng malalim talaga. At palagay ko, pagkatapos ko ma-discuss ito, ay maliliwanagan po tayo. Opo. Diniscuss ko na ito dati, pero kulang yung verse eh. Kulang eh. Ngayon ay naghanap pa ako ng mga verse para patunayan talaga na hindi uubra yung Supreme Court at saka yung sinasabi ni Marcoleta. At pati na yung Senado, ano, o yung mga DDS, iisa naman ang katuwiran nila eh. Yung sundin ang proseso. Yun eh, yun ang katuwiran nila eh. Pinapalabas ng Supreme Court o pinapalabas ni Marcoleta na mali yung proseso. Ayan po eh, o yung due process hindi nasunod, ganun po eh ang <laughs> pinapalabas nila. Pero maganda po ang topic ko ngayon kasi pagkatapos nyo po na marinig ito, at saka wala pong politika dito, <laughs> wala akong pinapanigan dito kung hindi yung righteousness po ng Diyos ang nilalakad ko po dito. Kaya kung naintindihan nyo o aminado kayo, ay i-share nyo sa mga kasamahan nyo, mga kakilala nyo, kamag-anak nyo, mga anak nyo, i-share nyo. Kasi nga ay bihira mapansin ito eh. Bihira matalakay. Opo. Ako ay talagang pinag-aralan ko lang ito ng matindi. Opo. Kaya alam kong sabihin, alam kong ipaliwanag na si Jesus Christ, ang nilabanan niya ay yung mga proseso. Yan ang nilabanan niya. Kasi naliligaw po ang mga tao eh. Yan ang pinagbumura niya. Yung mga kalaban niya. Pinagsalitaan niya ng maaanghang na salita.
Hindi siya, although na kinukondemn niya yung mga prostitute, mga makasalanan, pero ang maaanghang na salita, sinabi niya dito sa mga mahistrado. Opo. Sa mga Pariseo na tumatayo mga mahistrado yan <laughs> dati. Opo. Sa mga learned people, sa mga eskriba, sa mga yung mga namumuno na nagmamagaling, na nagmamalinis, na sundin daw natin ang proseso. Ayan po, ano? Ayan po ang ipapaliwanag ko dito at itago nyo po ito, o kaya i-save nyo at pakinggan nyo o iparinig nyo, ano, para maintindihan natin talaga ano ba ang Biblia. Opo. Ano ba talaga ang nilalakad ng Biblia? Yan, ano? Yan, hindi proseso po eh, hindi eh. Hindi. <laughs> Nagkakamali nga ito si Marcoleta eh. Aywan ko lang kung talagang nagkakamali siya o nagtatanga-tangahan siya. Kasi ang alam ko, marami akong kakilala na Iglesia ni Cristo, ay believe ako sa kanila eh. Kasi sila pa nga nagtuturo sa akin eh. Dati, opo, <laughs> halos karamihan din ng natutunan ko ay doon sa mga barkada ko na Iglesia ni Cristo. Opo, at believe din ako sa kanila kung ikukumpara doon sa hindi nagbabasa. Believe din ako sa mga members ng Iglesia ni Cristo. Mga halos lahat yan, mga kaibigan ko. Opo. At aywan ko ba bakit nalalapit ako sa kanila. Opo. Kahit na anong trabaho ko, pag hindi ko naman alam na Iglesia ni Cristo sila, ngayon na napapalapit ako sa kanila. Pero later on, maintindihan ko ay members pala sila ng Iglesia ni Cristo. Kahit na doon sa mga estudyante ko dati. Opo. Yung mga estudyante ko, bakit kako magagalang ito, o punctual, hindi nalilit, o may responsibility, sense of responsibility, ganun po sila yan. O sige po, ano, at ang kuwan ko po dito ay mali si Marcoleta dyan, nasasabihin niya. Ang title ko po ay kung talagang ang sabi po ni Marcoleta, ni Rodante Marcoleta, <laughs> ay ako ay natatawa na lang po ako eh. Opo.
Ang sabi po niya, kung talagang may laban kayo, sundin nyo ang tamang proseso. 100% po tama po ang sinabi niya. Walang mali, pati yung choice of words. Tama po yan. Kung talagang may laban kayo, sundin nyo ang tamang proseso, sabi ni Rodante Marcoleta. At yan din ang ginagamit po ng mga DDS. Oo, at yan din ang ginagamit ng Supreme Court, pati nga ng Senado, yung 19 na senators, yan ang ginagamit nila. Pero ang mali po dito ay hindi naman sinabi, ano? Hindi naman sinabi. Pero gusto niyang isaksak sa isipan ng mga taong o ng mga congressman na mali yung proseso na dinaanan nyo. Ayan po eh. Kaya libre siya eh. Wala namang siyang sinasabing ganun, pero naisaksak niya na mali yung proseso o hindi tama ang proseso o kaya nagkamali kayo. Kahit na yun na lang ang isaksak niya sa kaisipan ng mga tao eh, nagkamali kayo. Pero ako, ang unang kong tinitingnan dyan, ano ba yung pagkakamali? Hindi naman niya diniscuss eh. Oh, kaya propaganda lang po yan. Kasi kung i-identify niya, didibatihin siya eh. Ay dyan, open sentence po yan eh. Pero napakalawak ng naisaksak niya sa kukuti ng mga tao o ng Kongreso na mali yung proseso nyo. Yun po eh. Ganyan po ang propaganda. Libre siya. Libre siya kasi wala siyang sinasabi eh. Ang sinabi lang niya ay sundin ninyo ang tamang proseso. Oh. Na 100% tama po yan. Oh, libre siya. At pati din ang Supreme Court, ganyan din ang ginagamit eh. Pero mali po yan. Kasi si Jesus Christ mismo, kinontra na yan eh. Kinontra na po yan. Yang mga ganyan. <laughs> Oh, kinontra na yan kasi nga naliligaw ang mga tao. Nililigaw ng mga learned people. Opo, madali po kasi eh na ipropaganda yan eh, yang ganyan. Oh. Ngayon ay nasabi ko na ano na mali ano. Ngayon papatunayan ko po yan at nagpapasalamat ako ngayon dahil marami akong verse na ibibigay sa inyo. Pero bibilisan ko lang po itong kwan ano, pagbati ko ano, o itong sa pasasalamat ko sa mga tao na nakikinig sa akin o subscriber noon ay 733 din sila yan o 34 eh. Ay baka Nakikinig din sila at pasalamatan ko muna sila. Ano? Ito po sila, ano, si Rosana Narumi ng Japan, Al Ulalia ng Bacoor, Pampanga, Libra Girl, Alex Sarmiento, Dolor Garcia ng Milano, Italy, Nana Antibi ng Bahrain, Will Utaib ng Laguna, Nelson Balyaran, Julia Magbanua ng Singapore, Andre Deliver, Arnold Fernan ng Cebu, Larry Narvaez, Joshua Lan, Elenita Sklapler ng Germany, Ben Puno, Leti Peralta ng Mamburao Occidental Mindoro, Maribel Baligat Culio, Querticchio, Jonah M., Rinaldo Aventino, Mel Herrera ng Evanston, Illinois, Ernesto Aburque, Pleasure Eduarte, Hiyasmin San Juan, Roman De Paz, Mary Grace Santos, Pacmando, John Cabrera, Luwin Sigaco, Ike Maglasang, Linda Trasmonte, Linda Walton, Sasha Andigwid, Lini Bungat, Agripino C., Eduardo Gonzalez ng Singapore, Bumble D, Di Juana Duco, Ernesto Honrado, Josephine Lucas, Bert Abogado, Demetrio Pascual, Soledad de Maculangan, Brenda Martin, CJ Torrio, Melchor Tolentino, Brother Pacamara, Manuel Lim, Danilo Magno, Lawrence Alindayo, Edelberto Infante, Bus Reyes, Paul Vincent Lim, Sonny Gaya, Rupino Baldos, Betty Velasco, William Eli, John D. Cinco, Victorino Ripran, Norman Nabatar, Bonifacio Avila, Danilo Magno, Carl Arman, Salvi Ibanez, Domos Ticton, Tibtib Mercado, Bernadette Francisco, Yoser P.O., Cyril Andres, Hermihinil Dugarde, Ruben Delpin, Mama Gina, Lanzo Mintag, Leonardo Asibis at saka si Jose Tosi. Salamat po sa inyong lahat. At ito naman po ang mga vloggers na nire-recommenda ko po sa inyo na ating panoorin at subaybayan. Ito po sila, no? Si Michael Apasibli Bulletin, Attorney Insurrecto, Bunyog Pagkakaisa, Vlogcaster Armandin, Engineer Toto Causing, Aling Marie, Mr. Sa Totoo Lang To, Christian Esguerra, PMTGR Vloggers, The Action Man, Roy Japan Tours, Divina Apostol, CJ Pichay, Kapihan ni Arta Tago, Dimjos Journey, Kakampink ang Batas with Attorney Claire Castro, Kawaldi Carbonil, Attorney Silo Magno at saka si Kristan. Ugaliin po natin na makinig sa kanila at marami po tayong matututunan sa kanila. O sige po, at tayo po ay tuloy-tuloy na sa ating discussion. Patutunayan ko po na mali yung nilalakad ni Marcoleta at ng Supreme Court na sundin ang proseso. Mali po yan. Maliligaw po tayo dyan. Kasi nga, yung proseso, dagdag lang yan eh. Dagdag po saan? Doon sa utos ng Diyos na huwag kang magnanakaw. Ang primary po na utos ng Diyos, huwag kang magnanakaw. Huwag kang mangangalunya, huwag kang papatay. Huwag kang magtestify sa hindi totoo. Yan po ang primary na batas na ibinigay ng Diyos. Ngayon, nababaliwala po yan eh.
Opo, yung pagnanakaw hindi na nachicheck kasi nga ang chinicheck ay proseso. Yan po eh. Ang dali pong intindihin, hindi ba? At nilabanan po yan ni Jesus Christ. Ito po ano, sa Matthew 23 verse 23. Hindi ko na masyadong ipapaliwanag ito kasi pinaliwanag ko na dati. Ano? Woe to you, teachers of the law and Pharisees, you hypocrites. Tinawag niya po na hypocrites eh. You give a tenth of your spice, mint, dill, and cumin, but you have neglected the more important matters of the law. Ang sabi ni Jesus Christ, you have neglected the more important matters of the law, justice, mercy, and faithfulness. Pero hindi ko na ipapaliwanag ang faithfulness. Yun na lang justice ang ipapaliwanag ko. Kailangan may hustisya. Yun po ang purpose ng batas o yun po ang pinaka-importante sa batas. Hindi yung ipatupad ang proseso. Hindi po. You have neglected the more important matters of the law. Ang sabi niya sa mga Pariseo at saka yung mga teachers of the law. Yan, ganyan, mga mahistrado. O yan, mga gumagawa ng batas. O, you have neglected the more important matters of the law, which is justice. Yan po, hindi ba? O, ang ibig niyong sabihin, palalayain na yung nagnakaw? O, dahil lang dyan sa proseso. <laughs> Ang tawag ngayon dyan ay technicality of the law. Yun ang ini-implement nila. Hindi na yung batas ng Diyos. Kaya nga mali eh. Kaya tinawag silang hypocrites. At woe to you, sabi niya, mayroon kayong kalalagyan o may darating sa inyo na yung mga kamalasan o karma. Ang tawag diyan, karma. Kakarmahin kayo. Kaya sinabi niya na woe to you, teachers of the law. Ayan po ano, you should have practiced the latter without neglecting the former. Ang ibig sabihin, kung pwedeng pagsabayin yan, pagsabayin. Huwag kalimutan yung justice na the most important matter of the law. Sa ibang translation po, ano, the most important matter of the law is to obtain justice. Ayan po. Pero sa ibang verse, the purpose of the law is to obtain righteousness. Pero dito, very specific ay justice ang nakasulat at hindi po nababago yan. Matthew 15 verse 1 to 5. Ito po, hindi ko pa nakuan ito, nabasa ito, ano, pero pinapaliwanag ko la na nakakalimutan na yung batas ng Diyos eh.
At ang pinapatupad na lang ay yung palatuntunan ng tao. Palatuntunan po ang tawag dyan eh, yung procedures of the law. Gawa lang po yan ng tao na kung saan si Moses din, nung binigyan siya ng Ten Commandments, gumawa din siya ng palatuntunan at yun ang isinulat niya doon sa libro at inilagay niya din doon, idinagdag niya yung mga palatuntunan. O, ay ito, basahin ko lang po ano, Matthew 15 verse 1 to 5. Some Pharisees and teachers of religious law now arrived from Jerusalem to see Jesus. Ayan po ano. Galing sa Jerusalem, pinuntahan si Jesus kung saan man yan. Malayo kasi ang Jerusalem po eh. Malayo eh. Siguro dito sa katayuan ni Jesus Christ, baka 2 araw o 3 araw na lalakarin yan. They ask him, "Why do your disciples disobey our age-old tradition?" Yun po, tinanong nila si Jesus Christ, bakit yung mga disipulo mo ay hindi sumusunod sa aming tradition o yung old age tradition? For they ignore our tradition of ceremonial hand washing before they eat. Hindi nga sila naghuhugas ng kamay. Yung mga disipulo ni Jesus Christ, tinatanong ng mga Pariseo o mga teachers of the law, bakit hindi nyo sinusunod ang kaugalian o old tradition nga ito eh, age-old tradition o seremonya? Seremonya po yan eh. Yan maghugas ng kamay. Ang tawag dati dyan, seremonya. O ngayon, ang tawag na dyan ay procedures of the law. O, hindi. Sa ngayon, ang tawag na dyan, technicality of the law into this language. Nagbabago po kasi, pero seremonya lang yan. Yang maghugas ng kamay, magdasal nga, ikasama pa yan eh. O, magdasal muna, <laughs> hindi ba? Bago kakain. Mga seremonya lang po yan. Ngayon, ay Jesus replied, sinagot ni Jesus, "And why do you," sabi niya, "and why do you, by your traditions, violate the direct commandments of God?" Sabi niya, hindi ba? Bakit inuuna nyo, ang ibig niyang sabihin dito, bakit pinapatupad nyo yung tradisyon, pero nagdi-disobey kayo sa commandment ng Diyos? Ayan po, ang linaw po niyan, hindi ba? Ngayon ko lang sinabi, o ngayon ko lang binasa. Pero sinasabi ko na noon pa na yan nga nangyayari eh.
Nababaliwala yung commandment ng God kasi nga ang inuuna ay yung ay kailangan sundin ang proseso, hindi ba? Ganun po eh. Anong tawag po ni Jesus Christ yan? Hindi po ako ha. Si Jesus Christ po, you hypocrites. Woe to you, sabi niya. Oh, kaya ito, may kalalagyan ito, itong Supreme Court na ito. At ang diniscuss ko kahapon, bakit ang reason ng Supreme Court, reason din ng DDS? Bakit ganun nakababa ang kanilang pag-reason? Hindi ba? Ang reason kasi, kailangan mayroong sense para paniwalaan ka. Ay kung walang sense naman yung reason nyo, hindi ba? Pati pagbabasa, gusto nilang pakialaman, pati pag-intindi ng binabasa, pati yung ano bang nalalaman mo dyan sa impeachment na yan, o ano ba ang ay Diyos lang po nakakaalam yan. Bakit ilalagay nyo? Bakit <laughs> idadagdag nyo doon sa rules? Kailangan kanya naintindihan, kailangan nabasa, kailangan alam yung complaint. Ang tanong ko po sa inyo, sino ang makakapag-check sa inyo kung nagsisinungaling ang isang congressman? O, alam nyo ba yung damdamin niya? Alam nyo ba yung kaalaman niya? Ay mali yung procedure na ginawa nyo. Lumagpas na kayo. Para na kayong Diyos, hindi ba? Pero yan ang katuwiran ng mga DDS na kinopya nila. Ay ngayon, hindi sila haharap sa debate o sa open, sa anong tawag doon? Oral arguments. Hindi sila haharap yan kasi hindi nila maipaliwanag yan eh. Oh, kaya ba nilang ipaliwanag yan? Bakit gusto nilang malaman kung talagang binasa? Hindi ba? Ay sumubra na nga eh. Ang tawag ko dyan, overacting. Mark 7 verse 8 at saka 9. You have disregarded the commandment of God to keep the tradition of men. Ayan po ang linaw po, hindi ba? Oh, you have disregarded the commandment of God to keep the tradition of men. Ano nga yun? Yung nga maghugas ng kamay. Oh. Hindi ba? Sinisita sila? Oh. Pero ang sabi ni Jesus Christ dyan sa ibang sagot, hindi naman ang nakakapagpasama sa tao yung kinakain niya, hindi yan, sabi niya. Ang nakakapagpasama sa tao, yung namumutawi sa kanyang bibig. Yun ang nakakapagpasama sa tao, yung mga salita na binibitiwan niya. Pero yung pumapasok sa kanyang bunganga, yung kinakain niya, ay hindi nakakapagpasama sa tao. Sabi niya, kasi naidudumi yan o naitatai yan, sabi niya. Oh, ay totoo naman ang sinabi, hindi ba? Oh, Ulitin ko lang, ano, you have disregarded the commandments of God to keep the tradition of men. He went on to say, you neatly set aside the command of God to maintain your own tradition. Ayan nga. Yang procedure, hindi ba? Sundin natin ang procedure. At alam nyo ba, diyan na galit na galit si Jesus Christ sa ganyan, yung sundin natin ang procedure. Kasi nga nababaliwala na yung commandment of God eh. Hindi ba? Huwag kang magnanakaw. Ay kung nagnakaw nga ng ang dami niyan, <laughs> hindi ba? O, hindi nakakasuhan pala yan. Kasi nga hindi, ay ang dami pong procedure niyan eh. Opo. At kahit na sino, pwede mag-imbento ng isang procedure. Opo. Ay, ang word eh, naandyan lang yan eh. Pwede mong gamitin ang mga word eh. Ija-juggling mo lang yan eh. Oh. Colossians 2:8, see to it that no one takes you captive through philosophy and empty deception. Ayan po, empty deceit po yan eh. Yan ganyang sinasabi ni Marcoleta at ng Supreme Court, empty deceit po yan. Do not be a captive of that, sabi po ni Apostle Paul sa mga Colossians. See to it that no one takes you captive through philosophy. Mga pilosopo po yan eh. And empty deceit or empty deception which are based on human tradition. Ayan po eh, gawa-gawa lang po ng tao yan eh. O kahit na ginawa po yan ng mga kwan natin, congressman, yung mga procedure, ay tao lang sila yan eh. Ang mas mahalaga, yung commandment ng Diyos and the spiritual forces of the world rather than Christ. Ayan nga, spiritual forces, kwan yan eh. Mga evil spirit po yan eh. Yan nagpapanukala na ganyan. Sundin natin ang proseso, proseso, proseso. Procedure, procedure, seremonya, seremonya. Ayan, sundin natin ang seremonya ng batas. Ay evil po yan eh. Oh, at hindi po ako nagsasabi niyan. Ayan oh, nakasulat po eh. Sinulat ni Paul sa mga Colossians. Yung mga nag-a-advocate na sundin natin ang proseso at nakakalimutan na yung talagang commandment ng Diyos.
Nangangalunya ba sila? Ay naku po, hindi ba? O, nagnanakaw ba sila? O, yun ang dapat sagutin ah. Hindi yung sundin natin ang proseso. Adi wala na mangyayari dyan. Kasi nga, ang bawat isang tao, maliligtaan din niya yung isang proseso eh. O kaya, magagawa ng paraan. Magagawan po yan kasi nga, kunyari hindi naintindihan yung forthwith, hindi ba? Ganun eh. Kunyari hindi naintindihan yun eh. O, kaya nga ganyan, nagkakagulo kasi ang dami ng word eh, ng mundo. Ang dami po word eh, na pwedeng gamitin eh. O, yung dismiss, ginawa lang nilang archive, hindi ba? Pwede po eh. Yan po, kaya nalilito po ang mga tao. Kaya nga ang sabi ni Paul, do not be captive of philosophy and empty deceit. Ayan po. O sige po, hanggang dito na lang po ano, at palagay ko na ipaliwanag ko maigi ang point ko, hindi ba? O, wag natin intindihin ang mga proseso na yan. Yan ay gawa lang, empty deceit lang po yan. Opo. Nasundin natin ay ang ganda pang pagkasabi, hindi ba? O, maliwanag, hindi ba? Pero empty deceit po yan. Ang intindihin natin yung commandment ng Diyos. O sige po, at sana may naintindihan tayo at panalangin ko po sa Panginoon bago ko mag-umpisa ay sana ay bigyan niya tayo ng wisdom na nanggagaling sa Kanya. At muli mga kababayan, mga minamahal, isang magandang umaga po sa inyong lahat at salamat po sa inyong pakikinig. Salamat po ng marami. Salamat po.